Ito na nga sinasabi ko eh. Kasi nalagay ng ano sa lamesa eh. Kung ano mga sikatakawan mo, kain ka ng kain. Eh, ko, ba yan? Wala naman luto rito. Ba ito? Kalat ang mga... Uy! Ano ito? Sakto. Kulang pa rito.
Wow!
Oh! Ano kayo? Sakto. Go.
Te, asan dito yung panis?
Nasa lamesa!
Di, yun yung kinakain mo.
Ito nasa lamesa.
Ba't mo kinakain ng New Year pa yan eh?
Ano New Year pa to?
Mm.
Ba't sa lamesa nyo nilalagay?
Siyempre, papakain na sa aso.
What? Una kayo. Hindi nyo kasi nilalagay. Eh, nagutom ako. Naku. Ba't kasi?
Papakain na nga sa aso.
Kaya pala iba ng lasa. Sabi naman kayo. Alam niyo na pala, sinalagay niyo pa sa lamesa. Ito na nga sinasabi ko eh. Kasi nalagay ng ano sa lamesa eh. Kung ano mga sikatakawan mo, kain ka ng kain. Eh, ko, ba yan?
Oh no!
Tiyan ko ah. Medyo okay na.